ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Mga kaalaman sa Islam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon mga kapatid ay sasagutin natin ang ilan sa mga katanungan ng ating mga kapatiran na may kaugnayan sa pagsasagawa ng sala. So ang tanong, paano kung halimbawa hindi ka nakapagsala ng magrib pagkatapos ay naabutan mo ang imam sa masjid na nagsasagawa sila ng salatul isha? Ano ang gagawin mo? Siyempre, ang sala mo ngayon ay magrib o ang intention mo ay magrib, which is tatlong raka'a, at ang sala ng imam ay apat na raka'a. So, ang intention mo ngayon ay magrib. So, dito, hindi naman pwede na ang magiging sala mo ay apat na raka'a kasi sasalungat yun sa sala mo na magrib. So, ano ang dapat mong gawin? So, pinag-usapan ito ng ating mga ulama. So, ang ilan sa mga ulama, sabi nila, mayroon kang dalawang option sa pagsasagawa ng sala ng magrib na ang imam mo ay nagsasagawa ng salatul isha. So, tatlo sa'yo, apat ang sa imam. So, ngayon, ang gagawin mo, walang problema kung ikaw ay na-late kang pumasok sa salatul jama'a, which is ang imam ay nakapagsala na sila ng isang raka'a. Tapos na sila ng isa. Ang sala nila ay isha. So, apat yun. So, dahil naabutan mo sa imam is pangalawang raka'a na lang, so wala ka nang papalitan. Bakit? Kasi ang total ng magiging sala ng imam na naabutan mo ay tatlong raka'a na lang. So, sasabay ka na sa pagsasalam kasi kumpleto na ang sala mo. Kung naabutan mo naman sila na nasa pangalawang raka'a na lang, ang uh, papalitan mo na lang ay dalawang raka'a na lang ang papalitan mo. Kung naabutan mo ang imam sa pangatlong raka'a, so isang raka'a na lang ang papalitan mo. Walang problema kung ang sala na naabutan mo ay uh, pangalawang raka'a na lang sila, so kumpleto ng sala mo. Kung pangatlong raka'a na lang sila, magpapalit ka ng uh, isang raka'a. Kung pangatlong raka'a na sila o pang-apat na raka'a, uh, papalitan mo ay dalawang raka'a. Ang problema dito nga ay kung nagsimula kang pumasok sa sala, nakakasimula pa lang nila ng salatul isha. Dahil dito, tulad ng sinabi ko, may dalawa kang option. Sa pangatlong raka'a, upo ka na, then magsasalam ka na, at Hahabulin mo sila sa uh, hahabulin mo sila sa pangatlong o sa pang-apat na raka nila. So pagsalam ng imam, magpapalit ka ng tatlong raka sa isha. Or hihintayin mo yung imam na umupo sa pang-apat na raka'a, then doon ka na sasabay sa pagsasalam ng imam. So kahit saan doon ay wala pong problema. Uh, pinahihintulutan po yun sa batas ng Islam. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.